Ah, madulas. Isa mapagpalang tanghali sa ating lahat, mga kaibigan, mga brother, sister, mga kalingap. Nandito tayo sa lugar ng Sitio Tooy, dito sa kabilang side ng Sitio Tooy. Meron tayo dito ng hatiran na dalawang senior citizen na dati ko nang na-vlog, si Canestor. Yun ay ating binigyan dati ng ayuda dahil yun ay na-stroke. Pero nung time na tayo ay nag-vlog, sinumpong ulit siya, na-stroke ulit siya. Pagkalipas ng ilang araw, binalikan natin, wala na siya dito, ibinaba ng anak sa bayan kasi nga malayo itong lugar na ito, baka atakihin na naman. Kaya dito lang muna sa bayan. Ngayon, nabalita natin nandito siya. Kaya babalikan natin ngayon para dala natin ng bigas. Ayan, sa bagpak ko nandiyan yung bigas. Saka ito konting grocery, dadalhin natin sa kanila. At kumustahin natin kung ano nga yung buhay nila. Ayan, kung mapapansin natin, parang may mga ulap. Kanina pang madaling araw yan. Pero napag-alaman natin na hindi yan pag. Sangay sa aking anak kanina, nagpasundo sa akin mga 9:30. Yan yata yung sanhi na galing sa bulkan na nag-alboroto. Kaya kinansel ng pasok. Mga smog yan. Hindi siya pag, kumbaga parang alikabok yan galing sa bulkan. Tara mga kaibigan, mga kalingap, saktong alas 12. At umuulan. Kanina ating dinaanan, maputik. Yung ating tricycle para bang dumaan sa isang labugan. Yung bang pinapaliguan ng mga kalabaw. Tara, samahan niyo ako sa aking paglalakad. Sana nandito sila, yung mag-asawa. Ang nabubuhay lang nito mga kaibigan, yung babae, nagtitinda-tinda siya. Kung ano yung mga may bungang kalakal diyan, saging. Oh! Ayan, nakita. <laughs> Hindi tayo madulas. Yun yung ginagawang banana cue. Kaya binebenta ng gano'n. Tapos nila oops, talaga madulas. Kukunin yung kanilang pangkain. Mapipilitan yata tayo magpaa. Yan muna kayo, dali lang. Ito mabigat, wala tayong kasama. Tanggalin natin sinelas natin. Ito mabigat, madudumi yung ating dala. Ayan, sinelas. Tinanggal ko na. Sana wag madumihan to. Ano. Ayan, malalaglag pa yung itlog. Madudumi natin sinelas, dala-dala. Muntik pa mahulog yung itlog. Madulas siya, mga kaibigan.
Medyo malayo-layo pa naman to. Huwag kayo mainip ha, samahan niyo ako. Huwag mainip yung mga viewers. <laughs> Na makarating tayo din sa ano, sa pagbibigyan. Ayan. Dito dumaan yung pinaka ano, siguro yung paglakas ng ulan. Dito nanusog sa ano, sa pinakandaan. Kaya ayan, madulas siya. Ah. Marami sana akong ano, pinagpipilian bigyan. Yung mga in-scout ko nakaraan para kung sakali matuloy si Kuya Val mga nakaraan sana. Isa sana doon, kaya lang ano, mas naibigan ko to ang bigyan, gawa ng ano, yung bang na-stroke. Tsaka dadalawa lang sila sa kanilang bahay. Kaya ito na yung aking ano, naisipang pagbigyan sa araw na ito. Araw ng Biyernes ngayon, mga kalingap. Sana wag ma-infect yung sugat ko. Kinagat ako ng daga ng mga nakaraang madaling araw eh. Siguro magdadalawang araw ngayon. Hindi ako nakapagpaturok ng tetano. Sana hindi man ako sa putik na ito. Ayan, malapit na tayo. Dadaan tayo sa ano, maliit na sapa. Malakas na nga tubig niya pag umuulan. Mamaya pag pauwi, tatakbo na ako. <laughs> Wala na tayong dala nun. Ito, may dala tayong bigas dito, 8 kilo sa likuran. Ayan. Plus tong konting grocery. Ayan na, natumba na tayo, mga kalingap. Ay, hindi ka mababasag yung itlog. Inalis na natin siya nila sa atin, pero madulas pa rin. Mas delikado pala dito mga senyor. At lalong lalo na yung bibigyan natin dahil madulas ang daan. Eh, na-stroke yun. Mas delikado sa kanya ito. Ayan, ganyan talaga yung buhay ng ano, mga charity vlogger. Mga naranasan ng mga hindi natin inaasahan. Ayan, daan tayo sa ano, brasong ilog. Ayan. Yeah. Yan yung ilog. Braso.
Ano, mga nyog, ang dami nyog. Ayun, nalaglag. Pulutin kayo mamaya. <laughs> Hindi, tuturo ko dito sa ano. May bahay. Pwede nyo lang pagkakitaan yun. Hindi lang pulutin para ano, benta. Mabibili na yun ng ano, 20 pesos. Apat na yung nakita ko, baka marami pa iba. Pagka nalakas, ulan. Kaya tayo nakamask, gawa nga niyan. Para hindi natin purong mahigop yung ano, yung smog. Tao po! Tao po! Ano store? Magandang tanghali! Basta na! Kailan ba nag-iisa? Madulas!
Dulas po ay nataon ko. Ay, di magandang umaga sa'yo.
Magandang umaga. Ano ba pangalan? Nalimutan ko na.
Leyte po, Leyte.
Ah, Betty.
Opo.
Betty o Leti?
Leyte.
Ah, Leti.
Naku.
Madulas ako doon. Kahit hinubad ko na yung sinelas, hinubad.
Ah, madulas po kasi hindi namin alaman na darating kayo.
Ah.
Dito na po, maulan, umuulan. Ay, basa. Kumakain po kami. <laughs> Tanghalian.
Ano ulam natin?
Pinaksiw pong bango, ano.
Sarap yun.
Ano, pinaksiw na galunggong.
Ah. Kaya ano pa kaya ano nga ba? Pakasuyo nga po na, no? Ano yung nga po sa likod ko yung bag? Ito po yung bigat. Hindi ba nangagat tong aso?
Hindi po.
Ayan.
Mabait po yan, basta nandito na.
Nananghalian po sila ng ating abutan. Malaglag tong ano. Baba muna natin. Ayan mga kaibigan, lumapit siya no, si Canestor. Dati ba ganyan din yung paa niya noon? Dati? Hindi ganyan dati? Medyo tuwid na no? Para yung dati, unang punta ko noon, okay yung paa niya, di ba?
Ngayon, ano na, nakaano na nga po. Naku, nung unang punta niyo, talagang hindi po siya, ano.
Baka madulas, baka madulas. Ayan. Kumusta na, Canestor?
Ay, ito.
Kumusta na?
Ayan, si Ka Nestor yun. Saka si Ka Leti ba? Ayan, si Ka Leti.
Lete, Lete po, Lete.
Yung mag-asawa po. Sila lang po yung ano, nakatira dito sa kanilang tahanan. Nagkakaroon dito ng mga bata pag ano, pag Sabado Linggo.
Bukas, nandito naman yung may dalawang apo.
Ah, kahit umulan pupunta sila.
Opo, basta, galing sa boundary, sa may boundary ng Baras.
Galing sila dito sa boundary. Ah, doon sa may Heaven na Press.
Opo, yun sa, doon sila.
Ah, yun. Doon pala nanggagaling.
Sa Himlayan, sa may Himlayan.
Kumusta na ano? Kumusta na kalagayan natin?
Ito.
Yung kalahati. Nagpunta po ako dito eh, di ba nung mag-vlog tayo? Bumalik po ako pagkalipas ng 3 araw, wala kayo rito na. Bumaba daw kayo. Saan ba kayo napunta nun?
Nagpatikap.
Pacheck up po siya.
Pero sa tumira yata muna kayo sa isang anak nyo.
Hmm.
Kasi,
Doon po sa kanila. Nakakabit kasi ang bahay niya doon sa anak kong pinunta namin, yung kumuha sa amin dito. Nagpa-check up siya kami.
ayun.
Kami nga gusto magpatikap uli. Mahirap na.
Doon kayo, doon nagtanong kasi ako doon sa may ano, pangalan may tindahan doon?
Nita.
Gunita.
Nita.
Yung matanda doon.
Oh.
Ayos sila kanita. Sabi, wala dyan, ibinaba ng mga anak kasi baka mainit ang panahon noong time na yun, di ba?
Hmm.
Baka daw sumpong, eh, kaya binaba muna kayo.
Binaba mo. Maalos 2 linggo po kami doon.
Ayun. Bale, ang mahina sa kanya, yung, ano, yung paang kaliwa, no?
Kanan, kanan.
Kanan, kanan.
Ah, kanan. Ah, tama kanan.
Ito okay, yes, yeah.
Ah.
Yung kanan, sabay po yan.
Pero parang medyo pumayat yung mga hita. Ano niya, binti ano?
Hmm. Yan nga po ang problema sa mga hita niya.
Parang,
Parang lumiit siya.
Oh, parang, pero okay naman, basta nakakalakad naman siya.
Nakakalakad naman po.
Kasi sama, lagi siya nakaupo.
Hmm.
Ayan ang advice ng doktor.
Ay, basta po yung ano naman nung magpa-check up siya, yung ano naman po, okay naman daw yung ano, yung binila namin siyang gamot.
Oo.
Basta tuloy-tuloy yung ano niya, maintenance niya.
Gamot.
Patikap nga, wala pera.
Hindi kayo ano, hindi kayo inanong ano, mga bawal-bawal sa inyo.
Marami pong bawal.
Huwag ka maano, Kanestor, huwag ka pong hanggang may buhay ano.
Yung mga matataba. Ngayon, ang ano po sa kanya,
Relax lang, Kanestor, baka taasan ka ng dugo. Huwag, Kanestor, baka tayo po ano, taasan tayo ng dugo.
mamaya, taasan ka na naman ng ano, isos. Ang dugo niya, simula nung ito nang ano na, okay na po ang dugo niya, na mababa na talaga.
Ano na, ano, oh, normal na. Bata pa kayo, huwag kayo mawala ng pag-asa. Habang may buhay nga sabi, may pag-asa. At nandiyan naman yung Panginoon, di ba?
Hmm. Ngayon pa, ang ano po namin, pag nawawalaan siyang gamot niya, hihingi kami sa munisipyo, hindi makahingi kasi naghihingi po ng panibagong ano na naman niya, ng check up.
Nang, isa nga nagpapacheck up.
Sa Baras po. Sa Baras.
Ano po yung private?
Private.
Ba't wala po ba sa atin yan, mga ano natin? Sa annex natin yung hospital dyan?
Wala nga po eh. Oo, kailangan sa private para kay ito sana sa susunod na pa-check up nito dito na kay Custodio kasi sa
Kutsilyo, kita bila pa.
Ah, dito sa may ano.
private naman po, maano naman.
May maganda pong doktor ah. Mura lang din ang check-up. Kaya ano, Dr. Bernardo.
Saan po yun?
Sa may likod, sa gilid ng simbahan, kamukha ni Custodio yun. Para nga yung ano, pinagbiyak na ano, ang bunga. Mahal kasi sa ano, dyan yata parang $400, 350 ganyan.
Yun.
Sa iba yata 700. No, sa ibang doktor.
Sa doon po, ano,
Ibig niya sabihin, ang ating LGU, nanghihingi pa ng panibagong
oo, check up niya. Magpa-laboratory daw siya sa pag nagpa-check up.
laboratory. Sabi nung saan?
Sabi po nung, ano, sa munisipyo.
Munisipyo. Pero hindi doktor may sabi nun. Hindi.
Hindi po, yung mga ano lang, mga midwife lang.
Pero kayo po, meron kayong mga request ng doktor.
Wala pa po.
Kasi po dyan sa atin, sa Sangguniang Bayan, meron po dyan sangay na ating gobyerno sa national na pwede po tayo dyan katulad sa iyo, laboratory halimbawa, o sabihin natin mga CT scan o to the echo. Meron po tayong malalapitan dyan na makakakuha po tayo ng tulong. Katulad po ng tinulungan ko, siguro ano po nyo yun, baka po nyo, no? Si ano, nandiyan sa may ano, sa Mapunso. Yung batang si ano.
Pamangkin.
Apo na niya.
Salik.
Si Alip na
Alik.
Oh, yung pong anak niya.
Lola, pamangkin po niya.
Alam mo pangalan ng anak niya?
Si ano ba?
Hindi.
Si Arnie.
CT scan natin yan, libre.
Ako ka ba yun?
Tapos nasamahan ko yung ano nyo, yung asawa ng ano nyo, ng pamangkin, sila para makakuha ng financial assistance. Nakakuha naman sila sa munisipyo. Siguro parang 3,000 siguro yun. Kaya lang may presenta tayong ano, request ng doktor na talaga pinaano tayo ng doktor, pinapa-laboratory, kung ano pa mang ano, itatawag na
Opo. Kailangan sa
procedure, oh. Kaya lang meron na para ma-approve. Tsaka yung kukuha sa barangay ng agency yun.
yun lang ang kailangan.
Tsaka yung ID, ganyan po. Yun lang. Parang nakita ko na ito dati. Parang nakita ko na siya. Anak niya siya.
Oo, yan ang sumunod sa panganay. Dito minsan nauwi.
Nandito pala yung anak niya.
Nandyan lang naman ang trabaho niya.
Dito ka ba tumitira?
Dito pa saglit-saglit lang.
Bakit parang nakita ko namimili ka?
Pilay din.
Ano pagka dati na yan?
Aksidente.
Ah, aksidente lang.
Aksidente po.
Pinasyalan ko yung tatay mo kasi alam ko dalawa lang itong mga magulang mo rito eh. Pero sa bayan, tiga-bayan ka.
Opo, doon sa ano, Baras.
Mabuti naman, napapasyalan mo yung tatay mo rito, no? Silip-silipin mo kasi nga talagang ano, kailangan niya ng ano, ng pagmumonitor sa kanyang sitwasyon.
Tatay siya nung mga bata na nagpunta dito.
Ah, okay.
Ayan.
Parang nakakita siya ng mga nakaraan dito.
Kausap ko na po kayo nung hindi pa na Alex.
Ah, ikaw ba yun nandun? Ah, yun. Pinasyalan ko sila, yung mga magulang mo, at may konti tayong dala dyan sa aking bag. Mayroon dyan ano, 8 kilong bigas saka ito. May konting grocery. Saka yung ano. Yan, itlog. Kaya tayo nagpunta rito. Kasi nga, sabi ni Ka ano, at Ka Leti ba?
Leti.
Eh ano, yung kanyang kinabubuhay na yung magulang sa lugar nito, ano, yung mga pananim. Tinitinda nila ano. Ano ginagawa niyo minsan doon? Ah, ano na yun, pagka harvest ninyo, tinitinda o meron bang niluluto pa?
Meron.
Yung ginagawang banana ko, ganun ba?
Oo, banana.
Eh sa ngayon, wala no. Matagulan.
Mahirap po. Lalo pag nagbaha po dyan.
Mahirap nga, ako nga po, tinanggal ko yung sinelas ko, nagbaligtad pa ako dyan eh.
Kahapon po, baha yan.
Pati yung tricycle doon, no, parang lumusob po ako sa ano, daanan ng ano, kalabaw.
Napakalaki ng sapa. Doon.
Malalim dun eh, sa may tulay.
Oo, oh, nahirapan nga ako. Sana nga makabalik ako. Ah. Slide pa naman yung ano ng tricycle, clutch.
Ang lakas ng baha kahapon. Diyos ko, yan ang problema namin dito.
Ay, saan kayo kumukuha ng ano niya? Ayun nga pala, sabi niya, kailangan pa tingnan ng doktor ano.
Yung kuha sa munisipyo, sa inilingan siya ng laboratory, bumibili po ng pang-maintenance niya.
Bili-bili.
Dapat automatic binibigay ano. Wala rin po ba sa barangay doon?
Ayaw pong bigyan.
Ayaw kong bigyan nga na wala pa siyang panibagong ano, check up.
Wala nang kailangan ko.
Bakit kaya? Ano kaya ang rason? Bakit ganun? Baka bababaan na yung gamot, parang ganun siguro dahilan. Iuibahin, ganun ba?
Baka daw, ito ng ano, baka magkaroon ng side effect yung baka
Ba't ilan bang, ano pong ininom na gamot niya? Ilan? Ilang klase?
Isa.
Isa lang naman po.
Isa lang?
Saka yung losartan, yun lang naman ang dalawang ano niya eh.
Alam ko po yung ano na yun eh, parang lifetime na may yung dalawang klaseng gamot na yun eh. Sa ano, sa mga stroke, high blood. Parang permis na niyang ano, iniinom talaga yun eh. Pero bakit kailangan pa na ano, panibago?
Yung doon.
<laughs> Check it, dagdag gastusin lang eh. <laughs> Ayan, naluba tayo.
Kaya, minsan bababa ako para makakuha sa munisipyo. Hindi. Yung asawa niya, minsan inuutusan ko, hindi daw makakakuha kasi may hinihilingan ng panibagong laboratory.
Wala rin. Ayan, dali lang, nalobat tayo. Gamitin natin isang cellphone dala ko. Kung po pwede, wala na ito eh. Ayan, nalobat yung ating ano, isa, buti may dala tayo isang ano, hiniram natin. Eh, paano kabuhayan nyo ngayon? Tatagulan.
Ako po na, basta hindi ako na ano ng paninda, bibili ako sa labasan. Tapos yung luluto ako ng paninda, pansit, o kaya minsan saging na hinog.
Ano po yung bibi sa labasan? Ano yun?
Mga Tinda-tindahan naman sa mayroong tindahan sa para din palengke.
Ito po, ang ibig ko po sabihin, parang nag-aangkat pa kayo.
Hmm.
Tapos,
Bumibili lang ako. Konting tubo lang, wa okay na.
ano pong binibili sa tindahan?
Laging.
Saging. Minsan wala akong saging na hinog.
Ah, oo.
Bibili ako sa labasan. Yan, magpapansit ako.
Pero yung mga saging na hindi naman binili sa bayan, hindi.
Hindi.
Dito rin lang na kinuha.
Oo, dito rin yung kinukuha ko.
Ah, kaya medyo mura naman, ano.
Kaya lang pag kaya pag wala akong saging, doon ako sa labasan bumibili.
Ayan. Ayan.
Konting tubo ko lang, okay na eh.
Buti at napasyalan kayo ng anak nyo.
Oo, na, paano po, nandyan naka-duty.
Ayan. At kahit pa siguro, nabibitbitan naman kayo pagka napapasyal.
Oo, ayan nga, may pasan na naman kahoy, kaya hindi ko kayang mangahoy na maulan. Kahoy, o kaya
Tapos to, wag kang masyadong nag-i-emosyon, no? Kasi po ano, makakasama po sa iyo yun. Hindi bagay po sa iyo, ano. Relax ka lang. Kasi baka, alam mo naman, pagtaas ng dugo, walang pinipili. Kung maulan man o ano. Pero mas kadalasan pagka mainit ang panahon.
ito naman, iyak ang kapalit.
Pero bata pa naman siya. Parang 61 lang ba siya?
Hmm.
O, bata pa. Kasing edad lang nung mga kapatid ko kayo. Wala tayo. Ang dala lang talaga natin. Kadalasan pag nagbablog tayo, tumutulong. Ano, ito lang, mga bigas-bigas, mga konting grocery. Pero sa ano, sa pera po, wala. Gawa ng, hindi po ako sumasahod sa YouTube. <laughs> Ano na nga po, 7 buwan na, wala tayong natatanggap.
Hmm.
Pero hindi pa rin tayo sumusuko kasi ano, yun na po yung ating layunin, ating adikain na makatulong ka sa mga taong nangangailangan. Siguro, baka dumating din yung panahon para sa atin at makatulong tayo sa mahigit na nakakarami. Pag-pray lang nyo at supportahan lang po yung aking YouTube channel. Yung mga nakakakilala, kakilala nyo, sabihin nyo lang para medyo makatulong. Anong balita kay Arnel sa inyong apo?
Ay, ano naman daw, okay naman daw na eh. Hindi na pinag-aasipon.
Hindi na. Napa-CT scan ko yun eh.
Hmm.
Saka, ngayon, nung tapos na yung CT scan, huling check up na.
Saan ko ninyo?
Ito po sana yung pagkasumpong sa kanya uli, papasitiskan sana. Kaya lang nung pumunta po kami doon kay Dr.
Oo.
Piging sa highway na ospital,
Oo. Oo. Oo.
annex, ang sabi, ipa-CT scan daw. Kaya lang binigyan po siyang maintenance na gamot na para makagaling daw pag sumasakit.
Oo.
Nawala po yung sakit ng ulo niya nung binigyan.
Pero gusto niyo ma-CT scan, Kanestor? Gusto mo magpa-CT scan?
Magkano?
Hindi, gusto niyo pa magpa-CT scan?
O, tinatanong.
Ano na po kayo sa doktor? Sana nga, meron pong ano, Tulungan po natin sila Kanestor sa kanyang gusto magpa-check up. Kasi yung pong doktor ang kailangan natin na magbigay po ng request na kailangan ng CT scan. Ano po? Sana may mabuting puso, may magandang kalooban na magbigay ng konting halaga sa iyo para mapa-check up ka. At tutulungan kita ro pagdating sa CT scan na wala tayong babayaran doon. Ang kailangan lang yung ano, may taong makapagpa-check up.
May bahay kayo.
Meron pero kukuha tayo sa isang ano, sa isang sangay ng gobyerno, pang ano doon sa CT scan. Para malaman kung ano talaga yung status ng ano niyo, ng ulo niyo. Kung may namumubang dugo dyan, ano man, para makita natin. Sana meron pong ano, meron po sana tumulong sa kanya, na may ginito ang puso dyan, na nakakapag
Yun ang gusto ng doktor ni Piking.
na mas pasitit ka na.
Sisikan ako.
Opo. Kaya niyo po, malay niyo po. May isa tayong manunod na ano, mag-sponsor sa inyo.
Ang problema, mali at ang sisikan.
Ano daw eh, kung pwedeng
Ano po yun? Kulang-kulang po 6,000 yun.
sabi 7,000 daw po.
Hindi mo yun.
Eh, hindi namin kaya.
Eh wala kami.
Hindi namin kaya.
Ano nga po, sana manawagan po kayo. Sana may makatulong sa pampacheck up.
Isa lang hanap buhay.
Pampacheck up.
Sana po kung may gininto ang puso po kayo, humingi kami ng tulong sa inyo na mapasitiskan po itong asawa ko para gumaling siya. Sana po, bigyan naman po kami ninyo ng tulong para po mapasitiskan po itong asawa ko para gumaling na siya.
Ayan.
Kasi ako lang po naghanap buhay. Ang mga anak ko po, paminsan-minsan lang pupunta dito, dadalang kami na kung anong kailangan namin. Nagpapasalamat nga po ako na may ano naman kayo, bigay na konting tulong na naman sa amin. Malaking bagay na po yan sa amin.
Walang ano man po. Sino natin.
Kaya lang, kung ito po ang problema ko, kaya naghihingi po ako ng tulong sa inyo.
Ayan po, nanawagan po si Kalete para kay Kanestor. Sana po ano, meron sana paabot ng tulong, mag ano ng blessing, mag-share.
Nakita mo lang.
Para po mapasitis si Kanestor. Kahit po yung pampacheck up na lang po, at ako na pong bahalang ano, lumapit sa isa sa sangay ng gobyerno dito sa ng medical attention, katulad po niyan. Magpapacheck up o bibigyan ng gamot kasi wala pa po tayo talagang revenue regular na natatanggap. Kaya pagdating po sa mga human assistance sa ating mga sangay ng gobyerno dito sa aming lugar, so, yun po natin nagagawang tulong sa kanila. At saka yun nga, yung gamitin natin yung ating tricycle at sunduin minsan at hatid din sa kanilang bahay. Yun po lang. Pero pagdating po sa atay yung gamot para sa kanya. Yan, sana po matulungan natin sila. Nato tayo, umulan mga kaibigan, mga kalingap. Ayan, mababasa ngayon ako sa pag-uwi ko. Susundo pa naman ako sa asawa ko mamaya-maya. Pero tumuloy tayo rito para po maghatid ng konting ano, ng ayuda sa dalawang mag-asawang. Ito, may dala po ako dito ng konting ano, ayuda sa inyong mag-asawa, no. Sana ano, makatulong sa inyo ito kahit pa paano. Baba ko muna dyan.
Ang bata.
Leti nga ba, Leti?
Opo.
Ayan, ka Leti, ka Nestor. Pasensya na po kayo dyan sa ano. Ano lang po yan, mga 8 kilos lang po yan. Konting grocery dyan. Saka itlog, yan po lang yung ating nakakayanang ano. Para maihatid ko sa inyo ano, konting ayuda. Sana makatulong sa inyo ano.
Salamat po. Maraming maraming salamat po sa...
Ayan.
Kaya Edward.
Ayan, nagpapasalamat siya no, si Ka Nestor.
Sige, ikaw na magsabi.
Kahit bubudol-budol siya.
Huwag ka nang iiyak kasi.
Huwag ka na po umiyak, Ka Nestor.
Huwag ka nang umiyak. Baka makaproblema. Maraming maraming salamat po.
Taasan ng dugo.
Hindi makasalita. Kasi puro naman iyak siya eh. Siguro naawa sa sarili niya.
Oo.
Kaya
Talagang ganyan ang buhay. Marami ng mga tulad nyo na dumadanas sa ganyan. Ano lang po lang tayo. Pray lang po tayo, no? Huwag lang tayong manawang manalangin sa pagising, sa pagtulog.
malaki-laking tulong na po yan ninyo sa amin. Malaking bagay na yan. Tagal-tagal na yan namin kukonsumuhin.
Iyak ko si Ka Nestor.
Maraming salamat po sa inyo pong
Walang ka naman, mga kaleti. Hindi na rin ako masyado magtatagal, no? Kasi susundo ako.
po. Kayo po
Hindi, meron naman ako.
magkape muna.
May extra. Hindi po ako ano, nagkakape. Kahit yung mga soft drink. Ganun po, tubig lang talaga ako. Kasi meron akong sakit sa ano, kidney stone, bato. Kaya umiiwas po ako na, ano, uminom ng mga ano, bawal. Ayan, mga Kanestor, Kaleti, tuloy na ako, ano.
Oh, sige po, maraming maraming salamat po.
At medyo,
Pagpalain kayo ng Poong Maykapal.
amen.
Salamat po. Sana maraming marami pa po ninyong matulungan sa katulad ninyong tumutulong.
Ayan, sana po,
Maraming nangangailangan po na talagang walang-wala.
amen. Sana po gumanda ating channel para lumawak po ating pagtulong na ito na ganito. Sige po, tutuloy na ako at medyo tumila na ng konti, ano.
Opo.
Pasensya na po kayo dyan sa aking kaya ano.
Okay lang po. Maraming salamat sa inyong sige po.
Tara, Kaleti, Kanestor, tuloy na ako. Sige po, bye-bye.
Maraming salamat sa ipinagkaloob ninyong tulong.
God bless po sa inyo.
Maraming maraming salamat.
Ayan, maiwan tayo mga kalingap. Sige, tuloy na po ako, bye-bye.
Sige po. Salamat.
Ayan, lumabo na yung tubig. Parang putik na, ayan. Lumalaki na siya. Ayan, tuloy tayo. Ito yung ano, yung mga nyug, oh. Nalaglag, ayan. Mga nyug.
Ayan. Nangyag siya.
Ayan, mga nyug. Tara mga kalingap, uwi na tayo. Baka tayo matangay dito ng, ayan, lumaki na siya. Baka tayo matangay dito ng tubig. <laughs> Ayoko pa na mabasa isang paa ko dahil may sugat. Mapipilitan.